Bansang Japan magbibenta na ng mga malulupit na fighter jet sa iba't ibang bansa.
Japan's cabinet has approved a plan to sell a next-generation fighter jet to other countries.
As the Japanese cabinet has approved a plan to sell next generation fighter jets to other nations.
At spy satellites ng Amerika binantaang wawasakin ng Russia.
Russia has said that it is aware of the U S government's deal with the private space company and has warned the U S government, saying such moves could make the U S satellites legitimate targets of the Russian force.
Naglabas ng pahayag ang Russia na hindi lingid sa kanila ang paggamit ng Estados Unidos ng commercial satellites upang gamitin sa pagmanman sa kanila.
Abangan kapatid ang kompletong mga detalye, pero bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Nito lang Martes mga kapatid, March twenty-six, twenty twenty-four, inaprubahan ng gabinete ng Japan ang isang plano na magbenta ng mga next generation fighter jet sa iba't ibang bansa. Ang mga fighter jet na ito ay kanilang dinedevelop kasama ng Britain at Italy, kung saan ang Japan ay unti-unti nang lumalayo sa mga prinsipyo ng post-war pacifist. Sa mga hindi po nakakaalam, pag sinabing ang isang bansa ay pacifist gaya ng sa Japan, ito po ay nangangahulugan na ang bansang iyon ay mayroong prinsipyo o adbokasiya na i-promote ang kapayapaan kaysa sa digmaan. Ngayon mga kapatid, ang naging desisyon na payagan ng Japan sa mga internasyonal na pagbebenta ng armas ay inaasahang makakatulong sa pag-secure ng papel ng bansa sa Joint Fighter Jet Project. Bahagi rin ito ng kanilang hakbang upang patatagin ang industriya ng armas ng Japan at palakasin ang papel nito sa pandaigdigang seguridad. Inendorso din ng gabinete ang isang revision o pagbabago sa mga arms equipment ng Japan at mga alituntunin sa paglipat ng teknolohiya. Layunin nitong upang payagan ang mga co-produced lethal weapons na ibenta sa ibang mga bansa maliban sa kanilang mga kasosyo. Ayon sa punong kalihim ng gabinete na si Yoshimasa Hayashi, ang mga pagbabago ay kinakailangan dahil sa security environment ng Japan. Ngunit sinabi rin ito na ang mga pacifist na prinsipyo ng Japan ay nananatiling hindi nagbabago. Dagdag pa ni Hayashi na upang makamit ang isang fighter aircraft na nakakatugon sa kinakailangang performance at maiwasan na malagay sa panganib ang depensa ng Japan, kinakailangan na ang mga natapos na na mga produkto ng bansa ay ilipat hindi lang sa kanilang mga kasosyong bansa kundi maging sa iba pang mga bansa. At susunod din umano ang Japan sa isang mahigpit na proseso ng pag-aproba para sa pagbebenta ng fighter jet. Sinabi rin ni Hayashi na malinaw nilang ipapakita na patuloy silang susunod sa kanilang pangunahing pilosopiya bilang isang mapayapang bansa. Matagal nang pinaghihigpitan ng Japan mga kapatid ang pag-export ng mga armas sa ilalim ng pacifist constitution nito. Ngunit mabilis din silang nakakagawa ng mga hakbang na luwagan ang restriction sa gitna ng tumataas na regional at global tension, lalo na mula sa kalapit na China. Ang desisyon ng pagbibigay ng go signal sa Japan hinggil sa pagbebenta nito ng mga fighter jet ay magbibigay daan din sa bansa na mag-export ng mga lethal weapons sa ibang mga bansa sa unang pagkakataon.
Ang Japan ay nakikipagtulungan sa Italy at Britain upang bumuo ng isang advanced na fighter jet upang palitan ang luma nitong fleet ng American Design F two Fighter at ang Eurofighter Typhoons na ginagamit ng mga British at Italian military. Ang Japan na dati nang gumagawa ng fighter jet na mismong sarili nitong disenyo na tinatawag nilang F X ay sumang-ayon noong December twenty twenty-two na makipag-collab sa isang British-Italian program na tinatawag na Tempest para sa pag-deploy sa twenty thirty-five. Ang pinagsamang proyektong ito na kilala bilang Global Combat Air Program o G C A P ay nakabase sa Britain. Umaasa ang Japan na ang kanilang mga bagong eroplano ay mag-aalok ng mga advanced na kakayahan na talagang kailangan ng Japan sa gitna ng lumalaking tensyon sa rehiyon, mga kakayahan na magbibigay ng technological na kalamangan laban sa China at Russia. Dahil sa wartime past ng Japan mga kapatid bilang isang agresor na sinundan naman ang kanilang masalimuot na pagkatalo noong World War Two, pinagtibay ng Japan ang isang konstitusyon na naglilimita sa kanilang militar sa pagtatanggol sa sarili. Ibig sabihin, mag-aarmas na lamang sila hindi para makidigma, kundi upang magkaroon ng depensa ang kanilang bansa. Matagal nang minimaintain ng Japan ang isang mahigpit na patakaran upang limitahan ang paglilipat ng mga teknolohiya at military equipment at ipagbawal ang lahat ng pag-export ng mga lethal weapons. Binatikos naman ng mga oposisyon ang gobyerno ni Prime Minister Fumio Kishida dahil sa pagtitiwala umano nito sa proyekto ng fighter jet nang hindi nagbibigay ng paliwanag sa publiko o humihingi ng pag-aproba para sa malaking pagbabago sa patakaran. Sa ngayon mga kapatid, upang matugunan ang mga naturang alalahanin, nililimitahan muna ng gobyerno ang pag-export ng mga co-develop na lethal weapon ng jet at nangako na hindi muna sila magbebenta para hindi magamit sa mga aktibong digmaan. Tiniyak din ng gobyerno na ang binagong guideline sa ngayon ay para lamang sa fighter jet at kinakailangan ang pag-aproba ng gabinete. Ang mga potensyal na mamimili ay limitado rin sa labing limang bansa kung saan nilagdaan ng Japan ang pakikipagsosyo sa defense partnership at mga deal sa paglilipat ng equipment. Noong twenty fourteen, nagsimulang mag-export ang Japan ng ilang non-lethal military supplies at noong Disyembre inaprubahan nito ang isang pagbabago na magpapahintulot sa pagbebenta ng walumpung lethal weapon at mga component na ginagawa nito sa ilalim ng mga lisensya mula sa ibang mga bansa. Ang pagbabago ay nagbibigay daan para sa Japan na magbenta ng mga U S design Patriot missile sa Amerika. Tama ang iyong narinig kapatid, ang Japan ay nagbebenta ng mga American design Patriot missile sa mismong U S dahil ang mga air defense system na ito ay ginawa ng mismong Mitsubishi Heavy Industries ng Japan, ngunit under license ito ng American manufacturers na Raytheon at Lockheed Martin. Plano rin ni Prime Minister Fumio Kishida na bumisita sa Amerika ngayong Abril, kung saan inaasahang ididiin niya ang kahandaan ng Japan na magkaroon ng mas malaking papel sa pakikipagsosyo sa military and defense industry partnerships. Ngayon mga kapatid, nang malaman ng China ang pag-aproba ng gabinete ng Japan sa planong pagbenta nito ng mga next generation fighter jets sa ibang mga bansa, agad naglabas ng pahayag ang China's Foreign Ministry at sinabing matindi umano silang nababahala sa unti-unting paglayo ng Japan sa pacifist constitution na kanilang pinagtibay sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang mga hakbang umano nito ay nagdulot ng matinding alalahanin mula sa mga kalapit na bansa at international na komunidad. Samantala, Russian President Vladimir Putin nagbanta sa Amerika na wawasakin nito ang mga spy satellites ng U S. Nito lang Miyerkules, March twenty, twenty twenty-four, sinabi ng Russia na alam na alam nila ang tungkol sa mga pagsisikap ng Amerika hinggil sa pangangalap ng intelligence sa Russia gamit ang mga commercial satellite operators na kagaya ng SpaceX ni Elon Musk. Pinapaalala ng Russia na ang ganitong hakbang ng Amerika ay paniguradong magiging lehitimong target ng Russia ang kanilang mga spy satellites. Ayon sa mga ulat kapatid, ngayong buwan mismo, ang SpaceX ay gumagawa ng network ng daan-daang spy satellite sa ilalim ng classified contract sa isang U S intelligence agency. Nagpapakita ito na ang U S ay talagang nakipag-ugnayan sa pagitan ng SpaceX company ni Elon Musk at ng mga national security agencies. Ayon kay Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova, alam umano nila ang mga pagsisikap ng Washington na akitin ang mga pribadong sektor upang pagsilbihan ang military space ambitions nito. Ang ganito umanong mga sistema ay nagiging isang lehitimong target para sa mga retaliatory measures, kabilang ang mga militar. Ang Russia mga kapatid ay nilunsad ang Sputnik one noong nineteen fifty-seven. Ito ang unang artificial Earth satellite. Noong nineteen sixty-one, sila rin ang unang nagpadala ng tao sa kalawakan. Mayroong malawak na offensive space capability ang Russia. Katunayan, noong twenty twenty-one, inilunsad nila ang isang anti-satellite missile upang wasakin ang isa sa sarili nilang mga missile. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman ating upload. Peace out!